Good morning, good morning mga kapatid. Uh, dito, ta, ta, dito tayo ngayon sa Mandaue City. At uh, ipapakita ko sa inyo yung <coughs> ginawa ng lungsod ng Mandaue na bike lane. <coughs> Ito na mga kapatid, oh, may ano, may mga bikers na uh, dadaan ito. So yun ang bike lane na ginawa sa lungsod ng Mandaue. Okay naman to kapatid, kahit single lane lang ng bike, uh, safety naman. So para sa mga kaligtasan ng ating mga bikers. At nagpapasalamat tayo sa <clears throat> uh, local na uh, opisyal sa Mandaue City na kahit papano uh, ginawa nila ng paraan ng ating mga bikers na magiging safety. So tingnan natin ngayon mga kapatid, guys, yung bike lane, bike lane, uh, susurbihin natin. Uh, uh, may ipakita ko sa inyo uh, kung saan pa ang mga bike lane na ginagawa sa uh, Mandaue City. <clears throat> Alam niyo guys, uh, last year two thousand twenty ata, dalawa or tatlong bikers uh, uh, napatay dahil sa disgrasya kasi uh, wala pang bike lane. Yung nag-stop, stop light, yung truck dun sa uh, una sa dulo. Yung bikers naman andyan sa may gilid. So hindi alam ng truck na meron palang uh, nagbisikleta sa gilid. So anong nangyari, uh, pag go signal, sabay-sabay silang na go. So ang nagbisikleta eh medyo na-outbalance, ayun na bundol sa truck. So ayun, namatay. So kawawa naman. At ngayon mabuti naman may ginawang bike lane. Kahit ano lang, uh, isang bisikleta lang yung uh, uh, para makapasok dun sa bike lane. Pero sulit naman kasi uh, safety naman Mga bikers. Bihira lang yung uh, nila kasi pag may bike lane na ginagawa, doon pa rin sa gitna dadaan. So parang sira ulo talaga. At saka yung iba namang mga motor, uh, motorista natin, pag walang uh, tingin nila walang uh, walang ano, walang bikers, eh doon sila uh, dadaan sa bikers lane. At huhulihin naman ng mga ano, uh, traffic enforcers. Pag makita, pag hindi makita, eh walang huhulihin, siyempre. Ito, ito makikita niyo mga uh, kapatid. National Highway ito mga kapatid. Ito, ah, uh, tawag kapatid, anong kalye ba to? From north, dito dadaan uh, lahat ng uh, bus, mga buses. At saka yung isang National Highway doon sa N R A, North Reclamation Area. Yun no, mga kapatid, may bisikleta na uh, dumaan. Makikita niyo. Ayun. So, di ba? Uh, safety safety yung uh, kanilang dadaanan. So, di ba? Okay na to sana. Sana sa ibang mga lugar meron dito. Para naman sa kaligtasan ng ating mga bikers. Oh, makikita natin yung mga nagbisikleta. Doon na sila dadaan. Maganda sana ang ginawa na L G U sa lungsod ng Mandaue. At susunod natin na update, uh, punta tayo ng Cebu City. At malaki raw ang uh, kanilang bike lane doon. Pero uh, Ano pa? Under construction pa. At yung ano, walang, walang mga railing. So, uh, meron din ng mga establishment. So, hindi pwede lagyan ng railing. Kasi may mga ano, may mga vehicle na dumadaan. So, hindi pwede lagyan ng railing. Oo, di ba na yun? Yun, kita nyo mga, yun ah, nagmo-motorcycle. Oo, di ba? Ah, uh, bihira, <laughs> anong, anong klaseng, ano ang uh, utak na anong pumasok sa utak? Alam niya na hindi para sa kanya, eh, doon siya, eh, ano pa, umurong pa. Kaya talaga yung pa, hindi naman sa uh, karamihan. Ano lang, eh, mga tao na hindi ginagamit yung utak. Alam niya na bawal sa kanya. Kan, kan. Oh, yun naman ang isang siraulo na nagbisikleta. Meron na silang bike lane. Eh, andyan pa rin sa labas ng bike lane. Dumadaan. Ganun talagang mga Pinoy.
Ito ang U N Avenue mga kapatid. Uh, mataas tong ano, uh, yung kalsada to hanggang uh, Second Bridge, Mactan Second Bridge, hanggang boundary ng Cebu City at saka yung boundary ng Mandaue City at saka Cebu City. So din ang dulo, ang dulo sa ano, bike lane dito, uh, sa banda yung boundary ng Mandaue City at saka Cebu City. Sinishare ko lang sa inyo.
Uh, kahit pa paano, eh, uh, kaligtasan na yung ating mga bikers. O, di ba? May uh, nasundan tayong uh, mga bikers. O, tingnan niyo. Tingnan niyo guys. Uh, safety safety na para sa mga bikers. Sundan natin. So, wala na dito kasi uh, may establishment sa ano, sa gilid. So, hindi pwedeng lagyan ng pag gano'n na uh, pag gano'n sila, sunod-sunod lang. Hindi yung pag dito sila sa gitna, eh, ano, ang gagawin nila, uh, andyan sila sa gitna, saka makaharang sa mga uh, vehicle. So ngayon, tuloy-tuloy na lang lakad nila. So dito na tayo sa ano, ah guys, sa boundary ng Cebu City at sa Mandaue. So babalik tayo. Doon naman tayo sa kabilang uh, lane. Oh guys, tingnan niyo. Dito na tayo sa kabilang linya. Uh, susugurin natin to guys para uh, makita niyo na kahit ito lang, pero ma para naman sa kaligtasan ng ating mga bikers.
Uh, sa ibang mga lugar, hindi lang sa city at saka dun sa mga kalungsura natin sa probinsya, uh, gagawin nila itong uh, bike lane para naman sa mga, yun na, para sa kaligtasan ng mga bikers. Kasi marami ng ano, maraming mga bikers na uh, nagtutour uh, tuwing weekend. So makikita ko pag bumiyahe ako ng weekend, nako, maraming uh, magbisikleta. Pero pagdating sa probinsya, hindi sila ligtas. Kasi wala bike lane sa uh, probinsya. So sana uh, gawin ng paraan na ating uh, uh, opisyal. Makikita nila na yung mga bikers, eh, kailangan naman na uh, ang kaligtasan sa kanilang katawan. Kasi yung bike, uh, part yun sa uh, health, ano, exercise. Para din sa ating kalusugan. <clears throat> So dito lang muna guys, uh, ito lang muna ang ma-update ko. At sa sunod natin na uh, i-update, yun ang Cebu City naman ay susugurin natin kung ano naman kalaki yung uh, bike lane nila doon. So bye guys! God bless!